Kini mao ang panahon, ang Bohol nagmalungtaron. Uban kitang mga katawhan alang sa kalambuan. Ang Bohol tang pinalangga, ang kasaysayan sa daghang kaugmaran. Mga Bol-anong mahigugmaon, kalikupan, pagampingan. Padayon Bol-anon sa kaugmaran, uban tanang kabataan, mga kahigalaan. Padayon Bol-anon sa kalinaw, mabinantayon, uban kamo, padayon Bol-anon.
Gipasidunggan ang pamunuan mga programang gikinahanglan, turismo, agrikultura, edukasyon ug maayong panglawas, kining tanan malungtaron ug kini atong ipadayon.
Padayon, padayon Bol-anon. Turismo ug maayong serbisyo sa mga katawhan miasenso. Magmauswagon kita, padayon kini kaninyo, ug kami maguban kaninyo. Padayon Bol-anon sa kaugmaran, uban tanang kabataan, mga kahigalaan. Padayon Bol-anon sa kalinaw, mabinantayon, uban kamo ug dali kamo, padayon Bol-anon. Kini mao ang panahon, ang Bohol nagmalungtaron. Uban kitang mga katawhan alang sa kalambuan. Ang Bohol tang pinalangga, ang kasaysayan sa daghang kaugmaran. Mga Bol-anong mahigugmaon, kalikupan, pagampingan. Padayon Bol-anon sa kaugmaran, uban tanang kabataan, mga kahigalaan. Padayon Bol-anon sa kalinaw, mabinantayon, uban kamo, padayon Bol-anon.
Gipasidunggan ang pamunuan mga programang gikinahanglan, turismo, agrikultura, edukasyon ug maayong panglawas, kining tanan malungtaron ug kini atong ipadayon.
Padayon, padayon, Bol-anon. Turismo ug maayong serbisyo sa mga katawhan miasenso. Magmauswagon kita, padayon kini kaninyo, ug kami maguban kaninyo. Padayon Bol-anon sa kaugmaran, uban tanang kabataan, mga kahigalaan. Padayon Bol-anon sa kalinaw mabinantayon, uban kamo ug dali kamo, padayon Bol-anon.
Daghaning mga bahing departamento nga mikuyog ni Tatay Willie dinhi alang sa pag
Of vegetable seeds and coconut seedlings, animal health services, heat synchronizations, dewormers, animal consultation, ang dog vaccination murag nahuman naman siguro schedule ani sa atoa. Nya naa say haircut services, unya naa say libre nga tuli sa mga kabataan. Unya ang gapasiugda mao ni ang atoang provincial government pinanguluhan sa atong halangdon nga governor, Attorney Edgar Chatto. Unya sanglit wala siya, na siya representative si Tatay Billy. Siya ang Chief Executive Officer sa office ni Governor Mr. Isabelito Tongco. Atong pakpakan. Unya naasad ang atoang mga bisita ron, sila ang magpasiugda sa serbisyo na ang atoang Municipal Health Officer si Dr. DC. O naasad si Lieutenant Colonel Potenciano Camba, 2nd Special Forces Battalion. Atong pakpakan si Sir. Si Colonel Arnolfo Matanggihan sa ETO 2nd Brigade Commander. Sir, maayong buntag natong tanan. Ato sang i-acknowledge ang kapitan sa poblasyon, si Mr. Labade.
Karon nga kalihukan ang atong mga opisyales sa atong barangay headed by our barangay captain, Kapitan Dadoy Naraiso. Ato silang palakpakan, mga kaigsuonan. Ako sa pagpayo katahuran ngadto sa team pod sa atong provincial government nga niya dinhi karon, niya dinhi nga ato ang municipal provincial agriculturist si Idol Larry Pamugas. Papakan na to. Niya sab ang ato ang sinaligan usab sa atong opisinahan sa atong pinanggang gobernador, Gobernador Edgar Chatto, si Ma'am Lisa Quirog, atong palakpakan.
O usab ang sinaligan sa atong gobernador usab, no, ang atong pinangga nga Tatay Billy Tongko, atong pakpakan. Niya usab dinhi ang deputy sa pagduma sa atong provincial director, PD Dennis Agustin, ato silang palakpakan, mga kaigsuonan. Ako usab nga pagtahod sa akong mga kauban, ang team po nato diri sa atong LGU na dinhi ang ato ang chairman sa Committee on Health, Kagawad Lel Nunag, atong pakpakan. Ang atong Municipal Health Officer si Dr. Davalos, pakpakan nato ug sa iyang mga gwapa nga mga team, no, sa atong RHU, ug ang atong Municipal Agriculturist si Nining Tarsing Baloka, pakpakan nato usab. Kanatong tanan mga binati kong tagi-barangay sa atong pinanggang barangay sa Tabuan, maayong buntag kanatong tanan. Una sa tanan, magpasalamat kay kita sa atong pinanggang gobernador, no, Gobernador Edgar Chatto, ug ang atong pinanggang Vice Gobernador, Vice Gobernador Consing Lim, sa ilang way kaluya, way puas nga pagtabang dinhi sa atong lungsod sa Antequera. Adunay daghan nga makatalagman nga moabot sa atong lalawigan sa Bohol, ilabi na gayod sa atong pinanggang lungsod sa Antequera, ania gayod ang atong kadagkuan sa atong probinsya, pinanguluhan sa atong pinanggang gobernador, nagtan-aw og naghatag kanunay kanato og tabang sa atong mga katawhan, ilabi na gayod sa atong pinanggang barangay sa Tabuan. Pakpakan nato, mga kaigsuonan. Mangutana siguro mo nganong nakasulti man ko ni ana, kung nahinumdom mo paghuman sa baha nga mi abot sa ato ang lungsod sa Antequera o sa atong barangay sa Tabuan, diha dayon gipada ang team sa atong provincial government ubos ni Ma'am Lisa Quirog, nanghatag sila og mga relief goods sa ato ang mga katawhan dinhi sa atong pinanggang barangay sa Tabuan. Pakpak ta, mga kaigsuonan, no? Kamo sayod kung giunsa gyud kamo pagpangga sa atong pinanggang gobernador, Gobernador Edgar Chatto. Mao nga karon lain na usab nga mga kalihukan. Sa una, ang atong tiyan mo ilang gibusog, no, kay tungod sa kagutom ni atong mga kalamidad. Karon ang ato na usab nga panglawas mao na usab ilang gitan-aw. Mao nga karon adlaw, swerte kayo ang atong barangay sa Tabuan, diin nia ang team sa atong HIT. Meaning dili lang kay panglawas ra ang ilang gitan-aw karon, kundi aduna usab sila yung mga kalihukan kabahin sa ato ang agrikultura. Manghatag sila mga seedlings, mga produkto sa agrikultura nga ato usab nga magyan, no? Niadto miaging Martes, nakaistorya guming tulo si Governor Edgar Chatto ug si Engineer Ben Redulla dito sa GJ Seafoods nga naghisgot kabahin aning maong atong taytayan, no? So ako mong sayran nga mikumit na gyud ang atong pinanggang gobernador nga aduna kitay bahin na nang gitawag og tulay ng Pangulo para sa magsasaka, kining gitawag og Presidential Bridge Program, diin apil kita sa Agrarian Reform Community. Diin matagaan kita usa ka taytayan nga atong ipuli sa taytayan nga naguba sa wooden bridge nga naguba ni atong baha nga Sinyang. Mao to nga pag-istorya namo ni Engineer Ben ug ni Gobernador, gipalista na ta apil sa maong taytayan. Apan akong concern kay basin og malangan tungod sa kadaghan usab sa mga taytayan nga ilang implementar, nangutana ako kung duna ba tay alternative nga himuon samtang dili pa mahuman ang atong permanent nga taytayan. Provincial engineer nga mopaspas sa paghimo sa POW sa atong temporary una-una no nga taytayan aron pending sa paghuwat yun sa atong permanent nga taytayan. Pagpakan nato si Tatay Billy nga mipasalig kay ni anak makaigsuonan. So ingon niini ang ilang kasibot sa pagtabang nato mga kaigsuonan. Ang ako lang hangyo ninyo mga katawhan sa atong pinanggang barangay sa Tabuan nga magpabilin gyud ta dinhi nga maghiusa ug magtinabangay. Kay kung makita gani sa kadagkuan nato sa atong probinsya, nga kita dinhi kanunay naghiusa, kanunay nagtinabangay, way duha-duha nga kanunay gyud silang mutabang dinhi sa atong barangay sa Tabuan. Mao nga ang atong leader nato dinhi sa atong barangay sa Tabuan, ang atong mga opisyalis sa atong barangay, akong hawagon nga atong ipakita gayon ang atong kasibot sa paghiusa o pagtinabangay aron daghan pang mudugang nga makayuhan dinhi sa atong barangay. So padayon kita, ipakita nato ang pagduyog sa makalihukan nato sa atong gobyerno, kalihukan nato sa atong lungsod ug kalihukan nato sa atong barangay aron ang atong makatawhan mao'y makatagamtam sa makayuhan nga ilang ihatag unya kanato gikan sa kahitasan. So kini mao'y atong hangyo kaninyo ug mahinaot ako nga kamo usab moduyog sa maong hangyo. Daghang salamat. Usbon ko mayong buntag kanatong tanan.
Isang mainit na pagbati sa inyo lahat. Dapat magpasalamat tayo dahil dito sa atin ay mainit. Kahapon may nakausap ako taga Canada. Yung temperature sa kanila ay minus 10. Ano? At pumunta sila dito dahil gusto nila yung weather dito sa Bohol. Gusto nila yung weather dito sa Pilipinas. And dapat magpasalamat tayo sa Diyos na ganito kainit dito sa atin sa Pilipinas. At siguro, kung gaano kainit ngayon, eh, ganun din kainit ang pagmamahal ng ating gobyerno para sa inyo na pinangungunahan dito sa ating probinsya ni Governor Chatto, represented here by Tatay Billy. Palakpakan natin po sila.
Palakpakan din natin ang ating mayor, ang ating mga volunteers dito sa ating barangay na walang ating estado. Yun po ang pangunahing misyon ng ating AFP. At nahanda kaming magbuwis ng aming buhay upang protektahan ang ating sambayanan, ang ating pamayanan sa anumang elemento na magtatangkang sirain ang katahimikan dito sa Bohol. Pangalawa, ang AFP ay nandito rin ngayon upang ipakita ang aming pakikiisa sa ating provincial government sa pag-deliver ng mga naniniwala na ang growth, yung inclusive growth, ay makakamit natin sa mapayapang paraan. No? So yun ang aking mensahe ngayong umagang ito. And lastly, ang Bohol ay sa inyo. No? Ito ang inyong tahanan. And kagaya ng ating ginagawa sa ating mga tahanan, ay pinapanatili natin itong malinis. Pinapanatili natin ang kagandahan ng ating tahanan. Kaya yun ang aking gustong ipaabot sa inyo. Ang Bohol ay sa inyo. Ito ang inyong tahanan. Huwag nating hayaang yung katahimikan ng Bohol ay muling masira ng sino mang gustong sumira sa katahimikan ng Bohol. Maaaring ito man ay mga komunistang NPA o mga kriminal o maging sa mga droga. Magtulong-tulong tayo upang panatilihin ang kagandahan ng Bohol. Maraming salamat.
Ha? Kining di ko mohatag og taas nga pakigsulti kay late na ta pagayo. Importante pagayo ning himuon nato karon diha ang atong probinsya akong nanggupon lang pagpangayo pangatahuran nato diri sa atong naglingkod sa inyong utubangan, pinanguluhan sa atong landong mayor ni Ma'am Lisa, ni Colonel Matanggihan o sa atong nga barangay captain Hayra Mas Dadoy. Dadoy, are lingkod sa are. Atong kapitan, atong mga barangay opisyales kanang unsay inyong meeting dinhi? Doy, kapitan, unsay inyong meeting oras o adlaw? Meetings pareho. Primerong Martes, Pales. Pales. Oh, muanhi ko primerong Martes sa sunod nga buwan. O anhi kay magsabot ta ka ng tininod.
Wa kay synchronize.
Ha?
Synchronize katapusang Sabado.
Ha? Karong buwan na Marso, Abril. Okay ni Marso. Sa ato pagkatapusan Sabado sa Marso, mo meeting na to sa baryo. Muanhi ko dinhi kami ni Mayor, kay magsabot ta og tininood dinhi kay wala ko kasabot.
Mao na nga magsinabtanay ta kay di pag-unsa, maayo man ning mga tao nato sa Tabuan, pero naanay mga diferensya natong ginagmay, nga kinahanglan magsinabtanay ta. Lisod kaayo ning atong kahimtang dinhi, nanginahanglan ta sa ato nga mga pagtabang sa ato nga provincial government, sa ato nga lungsod sa Antequera, sa atong mga pinayalan sa.
Kini mao ang panahon, ang Bohol nagmalungtaron. Uban kitang mga katawhan alang sa kalambuan, ang Bohol tang pinalangga, ang kasaysayan sa daghang kaugmaran. Mga Bol-anong mahigugmaon, kalikupan, pagampingan. Padayon Bol-anon sa kaugmaran, uban tanang kabataan, mga kahigalaan. Padayon Bol-anon sa kalinaw, mabinantayon, uban kamo padayon Bol-anon.
Gipasidunggan ang pamunuan mga programang gikinahanglan, turismo, agrikultura, edukasyon ug maayong panglawas, kining tanan malungtaron ug kini atong ipadayon.
Padayon, padayon Bol-anon. Turismo ug maayong serbisyo sa mga katawhan miasenso. Magmauswagon kita, padayon kini kaninyo, ug kami maguban kaninyo. Padayon Bol-anon sa kaugmaran, uban tanang kabataan, mga kahigalaan. Padayon Bol-anon sa kalinaw, mabinantayon, uban kamo ug dali kamo, padayon Bol-anon.